Anong binibili mo, Kulot?
Dalawang piraso nga lang.
Hindi ka na nahiya sa tindahan. Ang laki ng tindahan, dadalawang piraso namang...
At least bumili ako!
Bakit dalawa laang?
Ba, yun lang ang kaya ko eh.
<laughs> Shoutout po kay Ate Sara, guys. Sino niyo ang binibili din ni dalawang saging.
Shoutout ang tendera. Shoutout mo ang tenderang magbibigay ata ng dalawang saging nga lang.
Kay Ate Tess. Tingnan po natin kung magbibigay siya ng dalawang saging.
Dalawa nga lang, pakita ko nga.
<laughs>
Ay, kinikilo pa din. forty!
Diba? Sa kapal ng mukha may kinilo pa ang dalawang piraso eh.
forty!
twenty-one.
Yun.
Oh.
Ano?
Kung pwede matapos ang pista.
Tawan pa piso na.
<laughs> twenty-one tawad pa ang piso. <laughs> Magaling. <laughs>
Alam mo, kulot, wag ka na magsaging.
Huwag niyo nang i-plastic.
Magbayabas ka na lang.
Timot ipaplastic pa, sayang pa, dos na. twenty-two na. <laughs> twenty-two na yan. Walang yan. Dalawang piraso.
Eh, kasi nung, nung isang araw pa ako hindi nakakain ng saging.
Naglilihi ka ga? Ibang saging lagi ang tinitira mo.
Hindi naman natigas ang iyo.
What? <laughs> Ang hudas ah. Nadami pang saging eh. Ang itim mo! Parang kapre. Ano masasabi mo sa saging ni Nati Tess?
Walang lasa, guys.
<laughs>
Patay ka kay Ate Michelle.
Parang,
Patay ka kay Ate Michelle.
Patay kay are ang may-ari.
parang,
Matawa-tawa lang to, pero ay kisusuntok ko na ito.
<laughs> Ubus mo nga ang hudas ka.
garni pala ang saging din eh, walang lasa.
<laughs> Ubus naman. <laughs> Kulang eh.
Yo, sinirahan na.
<laughs>